What's up mga gonggong? Magbe-breakfast muna tayo dito along the beach. Nandito tayo ngayon sa may Jumeirah. Welcome monkey. Maghahanap muna tayo ng restaurant na masarap makainan dito. Pero meron talaga kaming spot dito na kinakainan madalas eh. Maganda yung view. May second floor. Medyo kokonti pa yung tao dahil maaga kami nakarating. Pero mataas na yung araw at mainit na. <clears throat> Pero ito na yung kasarapan <clears throat> na maligo sa dagat. Maligamgam na yung tubig mga gonggong. Makita yung mga gonggong, oh. Ganda ng beach. Asul na asul. Asul na asul yung beach mga gonggong. Problema lang eh, hindi tayo nakapagdala ng pangligo. <laughs> Dahil wala naman sa plano na maliligo. <laughs> Mag-aalmusal lang. Pero parang masarap maligo ngayon ah. Buti na lang mga gonggong may picture yung menu dito. Matatandaan nyo last time, struggle tayo dahil walang picture. Hindi natin alam yung menu. Pero ngayon, may mga picture so madali tayo makapag-order. Actually mga gonggong, maganda sana tong another episode ng Coffee with MADGONG eh. Kaso ang daming tao dito. <laughs> May gusto sana akong interviewin eh. Yung manlilibre ng breakfast natin ngayon, tinan nyo. Ito sa si Kabayan. Na, mga gonggong, nakita ko ulit si Kabayan dito eh. Eh, <clears throat> nakausap ko. Ililibre daw tayo ng almusal ngayon. Napakabait kung matatandaan nyo yung previous vlog natin na tumakbo tayo dito sa area na to. Binigyan tayo nito ng pagkain eh. This time, nilibre tayo ng breakfast. So, uumpisahan muna natin yung almusal sa mainit na kape. Alam ko na napakainit ngayon guys. Pero coffee is life. Kakape muna tayo. Hindi naman ganun kainit pa. So, ayos pa. Pwede pang magkape. Tayo na mga gonggong, medyo heavy breakfast tayo ngayon dahil libre to ni Kabayan. <laughs> Kain muna tayo guys, kain muna. Napakasarap mag-breakfast dito mga gonggong. Sa harap ng dagat. Hangin, sariwang hangin, masarap na pagkain, masarap na kape. Ibang-iba yung pakiramdam. Kumpara pagka nasa mall ka, pupunta ka lang sa isang lugar, kung saan ka kakain. Iba yung pakiramdam kapag ka nasa harap ng beach. Nakaka-relax, nakakabusog. At syempre, masarap dahil libre ni kabayan yung breakfast natin. Yun ang pinakamasarap na part doon. Okay? Yun ang tatandaan yung mga gonggong. Basta libre, masarap, okay? Pagka nilibre ka, huwag mo sasabihin na hindi masarap yung pagkain. Lagi masarap yan guys, para makaulit ka. Okay? Kabayan, sarap po ng breakfast. Pwede po bang next week ulit? Kailan po ba kayo pumupunta rito?
Weekly.
Weekly? Ah. Anong oras po?
Between 8 to 9.
Between 8 to 9. Bakit po 8 to 9?
Parang hindi masyadong mainit.
May scientific explanation po ba?
Wala.
Ah.
Personal explanation. Personal experience.
So, ganun pala dapat, mga gonggong. Maaga tayo pupunta rito, 8 to 9, para makalibre tayo. Pero syempre, next week, iba na yung panahon, mas mainit. So, malilimitahan yung mga outdoor activities natin. Pero pag beach, ayos lang. Mga gonggong, tapos na tayo kumain. Pero may problema tayo. Tapos na ako kumain, pero umalis si kabayan. Umalis, magsi-CR daw. Paano kaya to? Mukhang tinakasan tayo. Mukhang tayo pa magbabayad ito kinain natin. Kanina ko pa hinihintay, kanina pa nag-CR, hindi pa bumabalik eh. Mukhang na 1, 2, 3 tayo ngayon guys. Paano kaya natin tatakbuhan to? Laki pa naman ng bill. Sabi ko na eh, mukhang na-scam tayo ni kabayan. Parang tayo ang ano, parang tayo ng libre. Tayo na magonggong. Hindi pa bumabalik si kabayan. Tingnan nyo guys, wala pa. Oh, biglang nawala. Ramdam ko na kanina eh, nagmamadaling kumain eh. Sabi ko, bakit na nagmamadali po kayo? Sabi niya, hindi, mabilis lang talaga ako kumain dahil nagugutom ba ako ngayon. Tapos sabi niya, dali lang mag-CR lang ako. Ang tagal guys, kanina pa. Hindi pa bumabalik oh. Oh, wala. Ay, na, paano kaya to? Tinitingnan na ako ng waiter eh. Ayan nyo guys.
Tinitingnan na ako ng waiter. Putang ina, hinihintay na ako magbayad. Ang daming customer dito ngayon. Ayan na guys. Mukhang GG tayo ngayon ah. Ano kayang gagawin natin dito? <clears throat> Pero may mga grupo ng kabayan dun. Parang baka pwede tayong mangutang muna. Mamaya lang natin babayaran pagka ano, nakauwi na tayo. Nakauwi tayo. Manghihiram muna tayong pera. Putang na, wala pa naman Gcash dito. GG tayo guys. Okay, maghintay muna tayo. Baka naman sakaling babalik pa si kabayan. <clears throat> Ito ang tinatawag na waiting game. Putang ina. Guys, kanina pa ako busog pero yung kape ko, inuunti-unti ko pa. Ayan o. Oh. Hindi ko inuubos dahil hinihintay ko nga si kabayan bumalik. Ay na. Pero yung kape niya, ubos na ubos na. Oh, tinan nyo. Side na. Pero nag-iwan naman na siya ng juice. Ayan. O, tayo na guys. Ang hirap nito. Naghihintay tayo sa wala yata. So, maghihintay pa tayo ng mga 30 minutes pa. Tingnan natin kung babalik siya. Pero parang almost 1 hour na tayo naghihintay eh. At tingin nyo mga gonggong, babalik pa kaya to? O na-scam na tayo nitong tuluyan. <clears throat> Putang ina mga gonggong, nandito na yung bill. Nilagay na ng waiter sa table guys. Pinopinoparasan na tayo magbayad. Wala pa rin si kabayan. Oh. Tayo na halos isang oras na tayo naghihintay dito. Paano kayang diskarte rito? Tatakbuhan na lang ba natin dito? Oo, kunya-kunyari iihi din ako tapos babalik, sabihin ko babalikan ko na lang. Tapos sisibat na ako guys. Iwa 1, 2, 3 ko na to, okay? Uy, mga gonggong. Last minute, bumalik si kabayan guys. Ayun nyo. Bumalik si kabayan. Kanina pa ako pinagpapawisan dito. Kabayan, ito na po yung bill.
Ha?
Ito na po yung bill.
Bayad mo na, di ba?
Bayaran nyo na po. Kaya guys, muntik na akong atakihin sa puso doon. After 1.5 hour, bumalik si kabayan, umiihi daw. So, babayadan. Kabayan, bayadan nyo na po yan ha. Bayadan nyo na po. Huwag nyo na pong ulitin yan. Dahil kinakabahan po ako eh, pagka mga ganitong bayaran na eh. Okay, mga gonggong, matapos natin magpalibre kay kabayan ng breakfast, eh parang natripan ko muna na parang tumambay muna sa beach. Mabalik muna ako sa sasakyan. Kukunin ko muna yung payong. Tama na, bago to. Bago tong signage na to. So, kukunin ko lang yung payong dito sa sasakyan para may konting <clears throat> masisilungan tayo sa gitna ng beach, okay? <clears throat> Hindi ko alam mga gonggong, no? Kung mapapansin nyo, yung mga puti, yung mga lahi na mapuputi, ang hilig dito sa beachside. Talaga nagbababad sila at nagpapainit, tan kung tawagin. Papaitim talaga sila in purpose. Pero pagka mga Pilipino naman, mga gonggong, no, ayaw natin sa araw, takot tayo sa araw, <laughs> takot tayo mga itim. Kabaliktaran. <laughs> Yung tipong nagpaputi ka, nagkulong ka sa kwarto ng mga 3 buwan, hindi ka lumalabas. Isang labas mo lang, isang buga lang ng mainit na hangin, maitim ka na agad. <laughs> Pero sila yung mga puti guys, kahit magbabad sila dito ng 3 araw, sunog na yung balat nila. After isang araw, <laughs> babalik na ulit sa dati yung kulay nila. Ganun yata talaga yun. <laughs> Okay mga gonggong. So papunta na tayo dito sa beach. Pakalapit lang nito, malapit lang yung restaurant. Tapat lang yung nung beach yung restaurant. Ano, harap na. Napakaganda ng sikat ng araw, pero napakainit din. May kurot na sa balat yung summer. <laughs> Pero makikita nyo guys, ang ganda ng dagat dito. Asul na asul yung dagat guys. Tirik na tirik yung araw. Sarap sanang maligo. Pero wala tayong dalang brief eh. So, ang option lang natin ay tumambay dito sa gitna ng dagat. <sighs>
Saan tayo?
Ano, punong-puno guys ah. Okay mga gonggong, pag-set up na tayo ng umbrella dito. Sa wakas, makakapanood na tayo ng beach. Makakalanghap na tayo ng sariwang hangin dito. Medyo malakas yung hangin, pero tamang-tama lang. Ayan, mga gonggong. Napakaganda ng view dito. Actually, mga gonggong, itong beach ng UAE, isa sa pinakamagandang beaches sa buong mundo. Pero syempre, pinakamaganda sa Pilipinas, pero isa to sa pinakamagandang beach dito sa UAE. Kasi nga maganda yung araw dito. Maganda yung reflection sa dagat. Tsaka malinaw talaga yung tubig guys, tignan nyo. May mga maintenance talaga dyan, nililinis nila yan araw-araw. <clears throat> Mga basura. Pero dito guys, yung mga tao dito, mga disiplinado rin. Makikita nyo yung dagat, yung buhangin. Hindi rin siya madumi, kukunti yung basura. Dahil ang dami ring basurahan. Tsaka yun nga, may mga maintenance din na nagkokolekta rito. Pero hindi lang maintenance mga gonggong. Marami ding mga pulis na umiikot dito.
<laughs> Dahil may mga tropa tayo dito minsan na nakatambay lang, nanonood ng mga naka-bathing suit, naka two-piece. <laughs> Eh bawal yung mga yun dito eh. <laughs> Pinapalis sila minsan dito. Pero minsan makikita yung nakatambay doon sa may gilid na yun. O minsan dito sa harap mismo ng beach. Isang grupo, tapos nanonood lang ng mga naka two-piece. <laughs> So hinuhuli yun. <laughs> Mga gonggong, may naisip ako ng negosyo dito. Parang gusto ko magtinda ng halo-halo dito sa gitna nito. <laughs> Parang gusto ko maglako ng halo-halo dito. Ah. For sure, mabenta yon. Kita niyo yan sa likod. Yun. <laughs> May nagtitinda ng ice cream guys. 25 dirhams yun. 300 pesos almost. Ang presyo nun sa Pilipinas. Oh, kung magbebenta ako dito ng halo-halo, bebenta ko lang ng 10 dirhams. Oh, mga 100 pesos lang yun. For sure, maraming bibili rito.
When I asked you, when did you last do the exercise? You said December.
Sarap, sarap ng hangin dito guys. Sarap din matulog dito eh. Makakatulog ka talaga sa ano ng hangin, sa ihip ng hangin. Pero mas masarap tumambay dito guys kapag kaya medyo pa-sunset na. Yung mga bandang 3 o'clock, 4 o'clock, yung mga before 6 PM, bago mag alas 6 siguro. <clears throat> Mas malamig ng konti, mas maganda yung araw. Pero okay din ang ganitong tirik na tirik ang araw, makikita mo talaga yung ganda ng beach. Mas banda ron pa, makikita niyo ang gonggong. May mga private places doon. Pwede kang magrenta ng umbrella, may kasamang mga upuan, mga table. Parang semi-picnic. Tingnan guys, oh, may mga nagse-set up na dito ng parang tent, mini tent. Ganda no, ngayon ko lang nakita yun. May ganun pala, nilalagyan ng buhangin. Tapos tutukudan sa gitna, may tent na. Okay din yun ah. Pero dito, dinadala lang namin talaga. At meron talaga kami lagi sa sasakyan na itong umbrella. Tsaka itong parang ano, parang banig. <clears throat> Upuan para hindi madumihan yung puwet mo pagka nandito ka sa buhangin.
Eh di, yun yung gusto natin, di ba yung trolley?
Alin?
Yung trolley, ano yun?
Ah, trolley.
Hindi ba natin nabibili yan?
Tsaka guys, maganda rin yung parang may trolley lagayan ng mga gamit. Yung mga parang pambata, yung hinihila. Katulad na no. Para lagay na lang gamit nyo doon lahat, hilahin mo na lang. Dahil medyo mahirap maglakad dito sa buhangin pag marami kang dalang gamit. Ayan.
Ang dami nang umaalis. Siguro ito yung mga nandito mula umaga. Pero mamaya marami na rin darating dyan yung mga mag-aabang ng sunset. Dami, daming tao. <clears throat> Daming nag-i-enjoy mga bata, mga isip bata, at saka mga matanda. <laughs> Actually, ang kulang lang dito guys, so hindi masyadong madami yung mga water activities. May makikita kayo mga paddle boat pero bibihira yung mga nagpa-paddle boat dito. May nagje-jet ski doon banda ron, no? Pero feeling ko galing Jumeirah yan eh, doon sa kabilang side. Kung matatandaan nyo, tumakbo tayo hanggang doon sa may dulo, sa may hotel. Yun, may mga nagre-renta doon, nagpaparenta ng jet ski doon, tapos umabot dito sa side na to. Tapos banda rito, may mga bangka kayo makikita mga barko. <clears throat> Dahil doon sa bandang kanan, parang may port doon. Doon dumadaang yung mga barko na yan. <clears throat> Ito yan guys, may nawawala si kuya. Nakapantalon, nakapormal. Nakago. Kuya, wala po dito. Beach po to, kuya. <laughs> Ah, hindi. Tumitingin. Tumitingin lang ng view. Akala ko nawawala na eh. Nagtitingin ng Google Map kanina eh. Ah, mag-selfie. Sarap maligo guys. Oh. Tsaka pagka ganitong sa beach mga gonggong, mas okay dito, mas budget friendly to kaysa tatambay ka sa mall. Kung nasa mall ka, Brad, mapapagastos ka talaga eh, mapabili ka pa ng kung ano-ano. Pero pag dito, isang beses ka lang gagastos, kakain ka lang. <laughs> Umagahan or tanghalian, tapos tatambay ka na sa beach. Mas mura. <laughs> Tsaka guys, pagka dito sa tabing dagat, yung sariwang hangin, malaking bagay yun, nakaka-unwind yun. Malaking bagay daw yun sa mental health. Kapag yung tipong masisiraan ka na ng ulo, <laughs> tumambay ka muna sa dagat para mapagmuni-muni ka. Eh, seryoso, mas maganda yun guys. Tapos habang pinapanood nyo yung dagat, mapapansin nyo yung mga CEO, mga mataas na posisyon sa kumpanya, <clears throat> mas pinipili nila yung mga ganitong lugar dahil mas peaceful. Mas nakakapag-isip sila ng tama. Pero tayo, feeling successful lang tayo. Nakatambay lang tayo dito dahil wala tayong magagawa sa bahay. <laughs> Oo, oh, maganda to guys. Malaking bagay ito. Sanayin nyo yung mga mahilig sa indoor. Sanayin nyo sarili nyo sa labas. Makikita nyo yung diferensya. Yun nga lang, pagka medyo tamad ka talaga lumabas, eh, hindi para sa'yo ito. Pero pagka gusto mong itry, subukan mo lang one time. Makikita mo, malaki magbabago sa buhay mo. <laughs> At mga gonggong, hindi lang pang matanda, pati sa mga bata. Dapat sinasanay din yung mga bata sa ganito. Dahil yung mga bagong generation ng mga bata ngayon, lagi na lang nasa harap ng computer, masyado nang digitalized. Ika nga. <clears throat> Mahilig sa gadget. Pero pagka <clears throat> hanggat maaari, sanayin niyo yung mga bata sa labas. Mga ganitong outdoor. <clears throat> Dahil nakaka-addict talaga pagka inumpisahan mo sa gadget. Sa iPad, mobile, okay lang yun na maalam silang gumamit, at least computer literate. Pero huwag yung sasanayin. Para sa akin, mas maganda talaga yung ganito sa labas. Outdoor. Nung bata ako, gustong gusto ko rin lagi mag-computer lang eh. Pero pag umedad ka, ma-realize mo, mas okay yung nasa labas ka palagi, mas mai-enjoy mo. <clears throat> Tsaka mas malakas yung bata kapag ka nasanay sa labas. Tingnan nyo yung mga uhugin ng mga kasama natin bata dati. Yung mga nahuhulog sa kanal, naglalangoy sa kanal. <laughs> Mas malakas ang katawan nun, guys. <laughs> Kumbaga nai-immune sila. Eh, ganun din. Kahit matanda, ganun din eh. Kaso nga lang pag matanda, medyo marami ng risk pagka medyo may mga nararamdaman ka na. Pero hanggat bata, sanayin nyo sa labas, hayaan nyo maglaro sa buhangin, sa putik, maglangoy sa deposito ng kung ano man. <laughs> Kailangan, hayaan nyo sila maging masaya sa labas, maglaro sa labas. Kailangan street smart din sila, ika nga. <clears throat> Napansin ko lang medyo mahina yung hangin sa tubig. Mahina yung alon sa tubig. Normally dito malakas yung alon eh. Humahampas talaga yung alon sa dalampasigan. Pero ngayon medyo mahina eh. Kahit malakas yung hangin sa taas, mahina yung epekto sa tubig. O dahil medyo tanghali pa. Medyo pagpahapon, parang lumalakas yung alon dito eh. Mas magandang pagmasdan yan eh. <clears throat> Mas maganda rin pakinggan. Nakaka-relax. Okay mga gonggong. Okay na siguro yon. Yung pagpapahangin at pagpapainit natin. Dumadami na rin yung tao. Nakapag-unwind na tayo, nakapag-breakfast tayo, nakapag-chillax tayo, kahit sa konting panahon. <laughs> Ganda. Sarap sana tumambay dito hanggang hapon pero okay na siguro tayo doon. Salamat sa pagsama niyo sa amin. Mamba out, peace out. See you next time.